Resume namin sa inyo. Tama po ba? Nasa sa inyo yun kung pasado ba kami o hindi. Tama? O, pasado. Thank you, Nay. Yan. Anyway, hindi ako mahaba magsalita. Pwede po ako humiling sa inyo? Pwede? Meron akong ah, red ribbon or uh, simbolo na red ribbon na binigay sa inyo. Maaari po ba natin itali sa wrist natin?
Wala naman kami, ma'am. Wala naman, oh. Wifi mo na lang kung
May pinapanood akong cartoons, yung Lilo and Stitch. Sabi ni Stitch dun sa, sa anong tawag dito, sa kapatid ni Lilo, Ohana means family. Family means nobody gets left behind nor forgotten. Ibig sabihin, walang iwanan. Dahil pamilyang Pasigueño tayo, tama po ba? Sabi ni Kuya Curly sa akin, kaya kami nakalipad na mataas dahil yung mga empleyado namin naging hangin sa ilalim ng pakpak namin. No? Maaari po ba, Barangay Pinagbuhatan, kayo ang maging hangin sa ilang, ilalim ng pakpak ng Team Kaya This para